Hi guys, subject to, share ko po sa inyo kung paano mag-reaction video gamit lang po ang ating cellphone. Oo guys, yung cellphone lang po ang gamit natin pang reaction video po. Kasi nga po meron pong nag-comment sa akin dito, ito si Sir Oragon Pride Gaming. So Oragon to guys, so shoutout po sa inyo dyan, Sir Oragon Pride Gaming, mga ka-Oragon natin dyan. Shoutout po sa inyo, mabuhay kayo dyan sa Naga, sa Camarines Sur, dyan sa Bicol, o saan mang mga ka-Oragon natin dyan. Shoutout po sa inyo, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Ito po yung comment sa atin ni Sir Oragon Pride Gaming. Kuya Chris, pwede ba gawin content yung reaction video? So yun yung comment niya guys, pwede ba daw uh, gawing content yung reaction video? So ang sagot po natin dyan guys ay pwede po, at itatry po natin kung paano po tayo mag-reaction video gamit lang itong cellphone na to. Kaya panoorin nyo tong video to hanggang dulo para malaman nyo po kung paano natin gawin na. At bago mangyari yan guys, meron muna tayong shoutout. So free shoutout tayo dito, alam nyo naman dito. So friendly tayo dito guys. So shoutout po kay Koro Koro Boys. So shoutout po sa inyo dyan, Koro Koro Boys. Ang comment dito guys, uh, solid supporters po kami idol. So Koro Koro Boys. So mabuhay po kayo dyan mga Koro Koro Boys dyan. Kung saan man kayo, mag-ingat po tayo dyan palagi. Mabuhay po kayo dyan mga Koro Koro Boys. At meron pa po dito guys, ito si Lola Det Vlog. So shoutout po sa inyo Lola Det Vlog. Ang comment dito guys, hello Lodi, subscriber here, palagi ako manonood video mo kahit sa F B Reels mo. Pa shoutout from Calamba, Laguna, Lola Det. So shoutout po sa inyo dyan mga taga Calamba, Laguna natin. Magandang nature dyan. Mabuhay po kayo dyan ma'am, kung saan man kayo yung mga taga Calamba natin dyan. At meron po nag-comment dito, ito si Day Striker. So shoutout po sa inyo Day Striker. Ang comment dito guys, hello idol, paano po yan ilagay yung nag-comment na magpa-shoutout sa video natin kagaya ng sayo po idol, sana may tutorial. <laughs> So gaya daw nito, sa overlay lang po yan pag mga ganyan shoutout. Ilagay lang po dyan, overlay lang po yan, picture lang po yan, screenshot lang po natin yung mga comment nila. So yun guys, shoutout lang po natin bilang appreciation sa suporta ng ating YouTube channel na Kuya Chris T V. Maraming salamat talaga sa inyo. At meron pa po dito guys, ito si Jinkay T V. So shoutout po sa inyo ma'am Jinkay T V. Ang comment dito guys, fourth, salamat Kuya Chris, shoutout, God bless you so much. So yun ma'am, maraming salamat po sa inyong suporta sa ating Y T channel. Mabuhay po kayo at mag-ingat po tayo palagi, and God bless din po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat po. At para mangyari na yung content video natin ngayon guys, na paano mag-reaction video, kung pwede ba ito gawing content video, pwede po. At simulan na natin kung paano mag-reaction video. Proceed na tayo. So proceed na tayo guys para makagawa na po tayo ng reaction content video dito. So ang kinakailangan lang po natin dito guys ay kinakailangan po ay meron po tayo ditong screen recorder sa ating cellphone po. Kung wala po kayo dyan na nakafix na sa inyong cellphone, ay kinakailangan po mag-download po kayo ito ng app dito sa Play Store po guys. Marami po dyan kayong pagpipilian na screen recorder po na video dito sa ating cellphone para sa ating mga reaction content video. So yan guys, kung meron na kayo niyan, sunod naman natin kailangan dito ay dapat po maghanap po kayo ng mga uh, video na mga viral, yung mga kilala na, para mas interesting po ang inyong mga content video o mga reaction content video na po na panoorin ng mga viewers o followers nyo. Gaya po nila uh, Labrador, yung mga issue nila para papasikat sila Kiko Matos, yung mga nag uh, ano ng uh, papagalit, pang pa entertainment talaga ang datingan kasi nga po para lang makilala yung kanilang pangalan. Mag-iingay lang po talaga. Pero sa atin guys, ang gagawan ko po dito ay hindi po yung mga gaanong mga pasikat ha. Ito sa atin ay itong mga mga kasipag natin, yung mga hinangaan po natin. Gaya nito guys, kung sino po yung nakakilala nito, so makikilala nyo po dito guys ito.
Christian about doon sa ginawa kong video na pwede tayong mag-upload ng long form para sa in-stream ads at pwede tayong mag
Yan guys, pwede nyo pong i-post kung gusto nyo na pong mag-react. Ganun lang po, play nyo po yung screen record, then post nyo lang po kung gusto nyo nyo mag-react agad. So yan guys, itong sa akin, ang re-react ko po dito, hindi po to negative side, hindi po. Kundi ito po ay appreciation ko lang po dito sa mga kapwa natin content creator na nakakahanga po, nakakahanga na sila po yung Uh, merong mga pinagkakabalahan. At ito pa po si uh, kung sino nakakilala ito dito kay Tomboy T V na content creator din po natin. So yan guys, ito po siya ay nasa ibang bansa. Kaya isa sa din po ito sa hinangaan ko yung mga nasa ibang bansa guys. Kasi nga kahit sila po ay nagtatrabaho doon at hindi po biro yung ginagawa nila sa ibang bansa. So shout out po sa inyo dyan ha, na nagtatrabaho dyan sa ibang bansa, mga ka-O F W natin. So ito po yung ginagawa nila. Naghahanap buhay pa rin po, nag-extra income, naghahanap pa rin po ng part-time. 'Di ba nakakatuwa, isang inspirasyon guys na mga ganong klaseng kapwa Pinoy natin na dapat tularan na mga ganong klaseng tao. Kasi nga marami po ako na-encounter dito guys na mga viewers ko, subscriber ko, na puro talaga nasa ibang bansa at gusto mag-vlog at gusto kumita, gusto magkaroon ng extra income pa. Yun nga lang, problems ay hindi po marunong sila mag-edit para sa kanilang vlog. Kaya nga isa din po ako sa nag-e-edit, nagkaramdom-ramdom na po yung content video ko dito. Kasi nga po, may nakitaan po akong gustong uh, mag-vlog para magkaroon ng extra income, para kumita, hindi naman po marunong mag-edit. Kaya nga po, yung mga content video ko dito guys, nagkaramdom-ramdom na po, merong editing tutorial, merong about sa Facebook Reels, sa YouTube. So yun guys, sana po maintindihan nyo yung mga random natin. Gusto ko lang po talaga ma-share yung mga natutunan ko po. Kasi nga marami po akong na-encounter, nag-comment sa akin na hindi marunong mag-edit. Gustong kumita para sa family, sa pangarap, para magkaroon ng extra income, allowance sa uh, buhay. So hindi naman po marunong mag-edit. Kaya nga ganun po yung uh, desire ko na magkaroon din po ng editing tutorial. So yun guys, maraming salamat din naman po sa inyong suporta. So yun guys, ito po si ating uh, ka kapwa natin content creator. So nagkaroon po siya ng issue dahil sa hindi po sa kanilang pagkaunawaan. Ito doon sa kanyang kapwa din natin na content creator na si Sir Christian. So shoutout po sa inyo daan. So hindi po tayo magne-negative dito side guys, kasi nga halos uh, sino pa bang mag-suportahan uh, dito kundi tayo lang naman pong Pinoy. Hindi naman po Pinoy ang magpapasahod sa atin eh, kundi taga ibang bansa. Tayo-tayo lamang po. Kung ano man yung hindi natin pagkaintindihan, so hingi lang po tayo, pakumbaba lang po tayo, hingi lang po tayo ng uh, sorry dyan. So okay na yan. Hanggat ang ginagawa natin dito ay nagsishare tayo ng tama para meron po tayong matulungan ng mga tao na malaman po nila yung mga natutunan natin, may share po sa kanila. At gusto din po nila na may matutunan para din po ay magkaroon din po sila ng extra income o kumita. So yan guys, yan lang po. Ito si Tomboy T V sa kanyang issue. Ito lang po, ganun lang po yung gagawin nyo guys. Content video reaction. So play nyo lang, then pag ayaw nyo na pong uh, gusto nyo na mag-react, magsalita, post nyo lang po yung video. Then yung screen video natin guys, ilalagay na po natin dyan mamaya. So meron na tayong tutorial yan guys. So yan guys, ganun lang po. Hindi ko na po anuhin tong content video, tatapusin.
Para naman i-upload sa Facebook Reels.
So hindi ko na tatapusin to guys. Yan na po si Sir Christian. So yung dalawang yan guys, mga ano natin yan, mga kapwa din natin content creator na isa din po sa naghahanap buhay, mga kapwa din natin kasipag yan. So kung ano man yung mga issue na hindi po pagkaintindihan at kaunawaan talaga ay mawawala din naman po yun kasi nobody's perfect po sa atin dito. So yan lang po yung marireact ko po sa kanila guys. At ang maano ko lang sa kanilang dalawa ay appreciation na lang din po sa atin na content creator na mga uh, talagang nagpapa-inspire sa atin, nagbibigay uh, ng kaalaman, 'di ba? So sa akin naman guys, ang dito wala na po tayong ibang gagawin kundi tulungan lang po tayo dito. Sa akin lang talaga guys, kung hindi lang po talaga tayo dito ma-terminate kay Facebook, ay kay Facebook o kay YouTube, ma-violation dito kay Facebook, kay YouTube guys. So kung gusto lang talaga, ipang-subscribe ko na talaga kayo sa followers natin dito, ah, sa subscribers ko dito na fifteen K. So maraming salamat sa inyo guys ha, dahil umabot na po tayo ng fifteen K, road to twenty K na po tayo. Maraming salamat po sa inyong suporta. So yan guys, kung lahat, kung pwede lang talaga itong fifteen K pang subscribe ko, pwede lang, kung pwede lang talaga. Kaso guys, magkakaroon po kasi tayo ng termination dito, magkakaroon tayo ng violation dito kay YouTube. Kaya nga, kasi nga, uh, marami po akong naano dito na mga content creator na nagbablog po, then hindi pa po umabot, hindi nila nakuha yung one K subscriber tsaka four thousand watts hour. O nakuha man yung four thousand watts hour, hindi naman nakuha yung one K. Nakuha naman yung one K subscriber, hindi naman nakuha yung four thousand watts hour. So yun guys, nakakasad lang pagka ganun kasi nga gusto kong matulungan kayo. Kaya sino pa yung hindi naka one K dyan, kahit makatulong man lang ako, makasubscribe man lang ako sa inyo, comment down lang po kayo dyan sa baba. Sana <laughs> maiwasan natin itong mga ma-terminate tayo dito kay YouTube. Di natin aga damihan guys, kunti-untian lang.
Kasi nga baka ma-terminate po ang aking account din pag ganito nagpo-promote po ako. Kung pwede lang talaga eh, walang mga violation na magaganap guys. Lahat ko talaga kayo po-promote eh. Kasi nga, ang daming nagko-content creator guys na ramdam ko talaga yan eh. Kasi ako bago ako na na nakuha itong one K subscriber tsaka four thousand watch hours, halos umabot ako ng one year. Meron ako natitirang isang buwan para lang makuha ko itong one thousand subscribers. Ganun talaga yung pagsubok guys. Kaya kay sa inyo dyan, huwag po kayo mawala ng pag-asa. At hindi lang naman po sa isang taon itong uh, watch hours saka subscriber. Minsan nagdi-decrease ito din additional ng buwan for increase sa subscribers tsaka watch hours natin. So yun guys, yan lang po yung uh, content video natin ngayon. Yung may nagtanong po sa akin kung pwede daw po ito yung gawing content video itong pagre-react guys, pwede po. Marami pong gumagawa ng content video sa ganyan guys, sa pagre-react lamang po. Kung alam nyo lang po, napakadami po yung mga issue. Ganun lang po yung mga kanilang ginagawa, nagre-react lang po sa mga content creator na maingay, mga pasikat. So ganun lang po yung ginagawa nila para kumita po sila. So yan guys, yun lang po yung masasabi ko po dito kay uh, kapwa nating content creator na si Tomboy T V. So isa din po yan sa nabiliban ako dahil nasa ibang bansa pala to sila. At yung mga kapwa nating ka-O F W dyan, maraming salamat po sa inyo. And then ito si Sir Christian, wag nyo pong i- uh, i-negative guys. Tulungan lang po tayo dito. So nandun naman po ang pagiging sincerity ni Sir Christian. Pakumbaba, lahat naman tayo dito nagkakamali guys eh. Lahat po dito walang perfecto. So accept lang po natin yung pagkakamali natin. So yan lang po, maraming salamat po sa inyong suporta guys. Umabot na po tayo ng fifteen K at maraming salamat po sa inyo dyan. At sana po patuloy pa po kayo magsuporta sa ating YouTube channel at sana po meron kayong natutunan sa ating mga content video. At kung nagustuhan nyo itong video to guys, pasupport naman po kung hindi pa po ikaw nakasubscribe sa ating YouTube channel, pasubscribe na po Kuya CrisTv po guys. At pindutin nyo na rin po ang notification button para updated po kayo sa aking mga bagong videos i-upload. At kung meron kayong suggestion at katanungan guys, comment down below lang po kayo dyan sa baba para na pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan guys. Then magagawan po natin na yung content video. At huwag nyo na yan po kalimutan mag-like and share guys. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.